This way, um, nakakaipon ako. <laughs> Saan kayo galing? Yung Bloomy Orange and Beautiful Coral Pink. <laughs>
Where are they even going?
And we're gonna watch Dumbo!
Yeah, Dumbo too, yeah.
Are you excited? Dumbo two? Dumbo two?
No, I also.
Oh, T O O?
Yes.
Okay. Book nineteen, chapter three, page twenty-five. Nilabas ko ang mga resibo mula sa wallet ko. Ayan, punong-puno sila dito <laughs> kanina. Ililista ko sila dito sa notebook ko kasi nililista ko yung mga ginastos ko para alam ko. Tapos minsan kasi kapag uh, sumusobra yung gastos ko, at least na papansin ko siya and pag na-add ko na siya, sasabihin ko na ng ay, medyo napadami. So, dapat ingat-ingat, ganun. In this way, um, nakakaipon ako, nakaka, naayos ko yung pagbabudget ko. Ito yung gamit kong app ng calculator, Kawaii Calculator. Tapos napapalitan siya. Ayan, merong iba't ibang design. Ayan, cute din to. Change background. Ayan, cute din siya. Tapos, meron din mga simplehan lang or yan. Ayan. Mapalalaki, mapababae. Mag-e-enjoy. Diba? Ang cute! Parang isi-separate-separate ko muna sila kung kailan last. Kasi honestly, hindi ko siya nasusulat agad. Mas maganda sana kung agad-agad, kaya lang hindi ko nagagawa eh. Ang naging gastos ko kahapon, I mean sa last vlog, which is yung nung pumunta ako sa um, three Coins, sa one hundred yen shop. Tapos yung nag-Starbucks ako, five thousand seven hundred yen kasi may in-order pa ako online. <sighs> Ang bilis talagang gastusin ng pera, no? Pero ang hirap-hirap kitain. So, kumusta naman ang araw ninyo, guys? Today is Monday. Um, yun, okay naman yung work. Hindi naman ako na-boring, hindi naman ako inantok. In fairness, compared last year, mas okay-okay ako sa work this year. Parang dati gustong-gusto ko nang umalis sa trabaho. Akala ko nga eh, mga Feb, aalis na ako kasi sabi ni Mama, basta daw, um, mag five years man lang daw ako dun sa factory. Tapos, yun, fe- sa Feb, Feb fourteen, nung Feb fourteen, yun yung ika limang taon ko. So, last year pa lang iniisip ko na na by around March or April, aalis na ako. Kaya lang parang Ngayon kasi, ngayong taon nga, medyo okay-okay naman. Boring, nakakaantok, pero yung kaya pa. Alam niyo yun. Last year, yun yung parang talagang sagad. Nararanasan niyo ba yun, guys? Nasa trabaho, hindi kayo um, parang nag-e-enjoy, parang boring, parang inaantay niyo lang talaga na lumipas yung oras. Nakakainggit yung mga tao na super happy sila sa trabaho nila. Siyempre, nagpapasalamat ako kasi may trabaho ako. Ang daming taong namumroblema dahil hindi sila nakakakuha ng trabaho, especially dyan sa Pinas. Kinakount ko naman talaga yon as a blessing. Pero, yun, minsan hindi ko lang maiwasan maiisipin na buti pa yung ibang tao, ang saya sa trabaho. Like si Sam, yung trabaho niya kasi D J siya sa radyo. Yung show niya is from Mondays to Fridays, six A M hanggang ten A M. So, four hours yung show na yon. Maaga siya nagsistart, um, before six pa lang, andun na siya sa studio. Pagkatapos ng show niya ng ten, meron pa siyang mga parang ibang trabaho. Hindi ako sure kung ano yan. Basta may mga iba siyang trabaho. Like, isa na din ata yung pag-edit-edit din ng video. Yung video doon sa, uh, sa base nila. Tapos, tapos yung ano sa kanila, kapag ka natapos ng maaga yung work, basta yung natapos na yung work mo, pwede ka nang umalis. Diba how I wish ganyan din sa amin. Kaya si Sam siguro, um, let's say pumapasok siya before five. Tapos mga minsan one, two, nakauwi na yan. Parang overtime na kung hanggang three. Which is ano lang, eight hours. Parang yun na yung ano niya, yung overtime niya. May nabasa nga ako dati. Ano ba yun? Ito parang yung ibig niyang sabihin, pag yung trabaho mo ay yung trabahong na-enjoy mo, hindi mo mararamdaman trabaho yun. Ganun sana yung gusto ko. Kaya lang, pagka andito sa Japan, especially ako, hindi ako marunong mag-kanji talaga. Konti lang, nakakabasa ako ng konti, pero hindi lahat. Yung gusto ko sana, yung mga ano, ano ba yung tawag doon? Est- esthetician? Yung nag-facial, yung gano'n, yung parang nagtatanggal ng um, buhok-buhok sa katawan, yung mga gano'n. May nakilala kasi akong Pilipina. I mean, naka-message ko lang sa Instagram. Um, kasi na-curious ako sa post niya na parang hiring nga daw sila ng gano'n. Tapos tinanong ko siya kung ano yung requirements. Sabi niya basta marunong lang mag-Japanese kasi tuturuan na lang. So, parang sabi ko, ganun pala yun, yung ganung trabaho. Walang, walang course. Akala ko kasi may course para sa ganun, short course para sa ganun. So, parang interested ako sa ganun, mag-facial-facial. Kasi di ba nakwento ko ata dati na uh, natutuwa ako magtanggal ng blackheads ni Sam. So, parang mahilig ako sa mga ganun-ganong bagay. Pero, yun, hindi ko, alam kung saan ako magsa-start, kung saan ba meron. Kasi usually kapag ka nagsa-search ako, dito na malapit sa area namin, wala. Yung tinanungan kong Pilipina na yun, sa may Kenasam yun, eh malayo, mga one hour drive. Sa mga andito sa Japan, ano kaya yung mga trabaho na pwede sa akin, guys? <laughs> Um, ayoko kasi, parang nahihiya kasi ako sa mga yung maging sales lady, ganyan, or kaya yung trabaho na makikipag-usap sa tao. Okay lang kung konti lang, pero kung halimbawa, kasi di ba pag sales lady ka, dapat marunong ka makipag-usap, ganyan, mabola ng konti. Hindi ako, parang nahihiya ako talaga sa ganon. Tapos naman, yung factory, okay din naman sana, kaya lang madali talaga akong magsawa. Pero so, <laughs> madali magsawa, pero inabot din ako ng five years dito sa factory ngayon. And before to, mga three years din ata ako sa isa. Tumatagal din naman ako. Matyaga kasi akong tao. Madali talaga akong magsawa, pero matyaga naman. English teacher kasi yung English ko, hindi naman talaga ako fluent. Yun, nahirapan ako mag-isip. Itong charger ko. Ayan. Kasi dadalhin ko siya sa baba. Ay, dumilim. Oh, pero in fairness guys, diba dati na kwento ko ata sa una naming bahay, yung, yung bahay na before ito, medyo natatakot ako kasi marami akong naririnig-rinig na sounds. Eh, hindi naman talaga ako, never ako yung tipo ng taong um, nakarinig or nakakita ng multo. Kaya natakot ako noon kasi mararamdaman mong hindi normal. Sinaksak ko muna siya dyan, tapos i-charge ko dahil five percent na lang ata siya. Ayan, two na lang. Feel na feel ko talaga tong wallpaper. <laughs> Oh my God! Ah, may napasok na naman akong tissue. Tignan nyo, namumuti-muti. Hala! Ah, saan kayo galing? Akala ko na-check ko na yung mga bulsa-bulsa. Kasi ako na naman to. Ako lang naman yung ganito eh. Nagagalit na naman si mama nito kasi puro puti na naman sa sahig. Na. Grabe na po sila. Vavacuumin ko yan. Ayan, malinis. Ay, meron pa natira. <laughs> Parang ano, no? Commercial ng shampoo. Parang natanggal yung ninety-nine point seven na dandruff. Round two.
Tapos ito, dito lang muna siya. Mamaya ko na to isasampay, pagsasabay ko na lang yung dalawa. Hmm, kain muna ako. Pakita ko nga pala muna sa inyo ang aming food. May iba't iba siyang gulay. Ano bang tawag dyan? <laughs> Iinitin ko na lang to. Ito yung natirang ulam namin kanina. Yan, Monday na Monday. Talagang active ang pagbablog. Itong kanin, malamig siya, diba? Ihahalo ko na lang yung ininit ko para uminit na lang din siya. Ilalagay ko yan sa plato. Ayoko dito. Mas feel ko yung plato talaga. Tapos spoon and fork. Nasobrahan sa init. Kanin. Ito rin yung tira kaninang umaga. Kuha tayo ng konti lang dahil gabi na. Yung parang pagkain ng bata. <laughs> Kasi kakain pa ako ng fruits. Ayan. Bango! Yan. Tapos isasabaw ko lang siya dyan sa taas. Usually, hindi talaga ako nagkakanin. Kaya lang ngayon, sayang kasi to. Sabi ni Mama kanina, hindi naman daw to pwedeng pampulutan sa pag-inom niya. <laughs> Kaya, ayan. Para talagang ano no, pang baby or kaya parang yung pagkain ng may sakit. Mmm! Sarap! And sakto, meron akong chocolate cake. Ito yung mga galing lang to sa convenience stores. Ay, hindi. Sa supermarket ata to binili ni Mama. So, ayan. Sa supermarkets dito sa Japan, merong uh, mga ganitong naka-slice na cake na tinitinda. Dalawa yan eh. Dalawang chocolate cake. Yan. Yummers! Habang nanonood ng vlog. The best! Iyan. Ayan. So guys, alam nyo ba, kahapon, dumating na yung in-order ko online. Ang bilis, no? Kasi Sunday ko lang yung in-order. Tapos dumating na siya. Ito yun, yung Airy Ink Velvet. Ito kasi yung gamit ko noon. Hindi siya, hindi siya, um, Airy. Ito naman ay Paris Ink Velvet. Tapos, gustong gusto ko kasi to. Ito naman yung red. Ano ba yun? So Grapefruit na shade. Para siyang red. Tapos, super makulay nito. Tapos, ang kinuha ko this time is, ay, ay, yung Bloomy Orange and Beautiful Coral Pink. Kasi mahilig talaga ako sa kulay ng lipis na orange at saka yung uh, pink. Tinanong ko si Sam kung alin yung una ko munang gamitin or itry. At ito nga yung ginamit ko, yung orange.
Yan. Ang ganda. Feeling ko talaga underrated yung mga orange lippies. Kasi, di ba pag sinabing lippies, mas prefer ng mga tao yung pink or red. Pero, yung orange, nakaka, ano kasi siya, parang nakakabata, nakaka-fresh. Tapos kahit na, um, ako kasi medyo dark yung gilid ng lips ko, parang ang bilis niya lang pumantay. Pero, napansin ko lang na compared dito sa dati kong ginagamit, hindi siya makulay. Kasi ito, yung tipong parang dot, dot, dot lang talaga. Tapos, i-ano mo na siya, i-spread mo na siya. Okay na, solve na, solve na. Ito parang medyo, medyo pinahid ko siya. Hindi yung dap-dap lang, medyo pahid ang naganap. So, ayan. Sobrang ano lang nito, sobrang light. Tapos nung pinost ko ang pictures nito sa Facebook, may nag-comment na gawan ko daw ng review. Kaya lang inisip ko kasi nagawan ko ng review to dati. Gawan ko pa kaya to? Kasi ito, Airy Ink Velvet naman siya. Iba din naman, konti. As you can see dito sa kanyang lalagyan, medyo parang ano siya. Oo, iba yung lalagyan niya compared dito. Gusto niyo pong mapanood yung review ko nito, ilalagay ko po yung link sa baba.
Book nineteen, chapter three, page twenty-nine. Ayan. Paalis ako ngayon. Parang kakain kami sa labas ng mga katrabaho ko. Bye, Mama! Mama! Ayan, ang O O T D.
Hatid ako ni Papa.
Baka hindi ako masyado maka-vlog mamaya kasi yung mga Japanese hindi sila sanay sa mga video-video. So baka, ewan, hindi rin ako sure. Bahala na.
So, eto guys, pauwi na ako. Hindi ko in-expect na makakapag-video ako doon kasi parang game na game naman silang lahat. So, bale magpapalit kasi kami ng leader. So, sabi ng dating leader, mag-party-party kami ganun. So, parang Japanese uh, izakaya siya. Mostly Japanese foods, kaya hindi masyado nag-enjoy ang lola nyo. Mahal din yung bayad, nasa four thousand four hundred yen. Nasa two thousand pesos. Parang eat all you can, drink all you can. Ay, hindi, may course ata. Tapos parang magdadala ng food sila. Ayun, nag-enjoy naman kasi bihira lang talaga yung ganun sa factory pinapasukan ko. Enjoy, sobra. Eto na ang fun part na nagsimula na ako magtanggal nung naalala kong mag-vlog. Ayan na. Kagabi ko to guys, tinirintas and poof. <laughs> Yan, grabe, super kulot siya.
Ayan.
Kaloka! Hi! Kasama ko na si Sam na naka-uniform ngayon. Tapos pupunta kami sa Sakura Festival na konting-konti na lang. It's, what, um, thirty minutes left?
Uh, twenty-four.
twenty-four <laughs> minutes left. Konti na. As in, sobrang habol lang. Hanap kami ng parking. Book nineteen?
Chapter thirty-one.
Book nineteen? Book nineteen?
Chapter three, page thirty-one.
Page thirty-one! Oh my God, look at this!
Yeah. Where are you even going?
What are we gonna do today?
We're gonna look at cherry blossoms again, just like last year.
And we're gonna watch Dumbo!
Yeah, Dumbo too, yeah.
Dumbo two?
No, I also.
T O O?
Yes.
Okay. <laughs> Are you excited?
I am excited, yes.
Eto na pala yung binili ko noon sa one hundred yen shop, yung I Love Cherry Blossoms.
Yes.
Ayan, automatic na siyang nagsasara. Yay, cute! Tara na, andito na tayo sa place kung saan maraming cherry blossoms. Tapos perfect din ngayon, hindi malamig, hindi mainit. Kaso hindi perfect ang aking hair, super kulot. Show the camera! Woo. Yan, na-realize namin hindi pa pala siya as in fully bloomed kasi may mga nakasara pa rin. Tapos pag ganyan kasi, hindi siya puting-puti patignan. Pero okay na. Car. Hi! So, eto pa uwi na ako pero nag-stop muna ako sa convenience store dahil inaantok ako. Kaya, yun, bumili muna akong pagkain, kumain na ako. Eh, napanood ko na nga yung Dumbo. Ang ganda, um, napaiyak ako. Ah, hindi ako, hindi ko masabing parang na-excite ako sa bawat scene pero talagang mahina ang aking heart sa mga animals. Kaya, yun, naiyak ako. So, sa mga hindi pa nakakapanood, try niyong panoorin. At least kasi, doon sa base, mura lang manood ng ano doon, ng movies. Para mag seven hundred yen ata pag kinonvert. Dito kasi sa Japan, sa labas ng base, one thousand eight hundred yen. So, pwede ka rin pumunta doon kapag Ladies Day, which is Wednesday. Tapos, meron mga iba't ibang discounts yan. Tapos, um, pag eight pataas ng gabi, uh, medyo mura na din. Kasi iba pa rin pag may card ka. So, ayun. Pero, mas mahal pa rin. Kaya, kapag ka may gusto akong panoorin movie, sa base na lang ako nanonood. So, guys, maraming salamat sa panonood. Natapos na naman ang March. And, yun, sana maging okay ang ating chapter four, which is April. Ito na po ang Japanese lesson video.
Japanese lesson time! So, dati na ituro ko sa inyo yung ditong part ng ating katawan. So, ngayon ay dito naman. Naituro ko na ba yung um, neck? So, hindi ako sure kaya sasabihin ko na din. Ang neck sa Japanese ay kubi. Kubi. Ang balikat sa Japanese ay kata. Kata. Ang arms naman, ude. Ude. Ang wrist naman ay tekubi. Tekubi. So, yun lang muna for today. Thank you so much, guys. Pwede nyo po akong i-follow sa Instagram, KeiTiLicious. May page din ako, Facebook page, KeiTiLicious din. Ang KeiTiLicious ay K E I T I L I C I O U S. Thank you so much for watching. Bye!